Magandang umaga ho. Eh, nabasa ko ito sa labas. Mag-a-apply akong driver.
Anong pangalan mo?
Benji ho. Benjamin Cuenco.
Papasok ang driver. Kumpleto ba papeles mo?
Sigurado ako pakula ng pulis ang nahuli namin noong isang gabi. Kaya palagay ako naghihinala na ang mga otoridad.
Nadispatcha mo na, hindi ba? At saka ano ba ang ginagawa ng mga pulis na nasa payroll natin? Sayang lang ang malaking halagang ibinibigay natin sa kanila.
Mr. Gaviola, hindi kayo dapat basta magtiwala sa pulis. Dahil ang karamihan sa kanila ay parang mga hunyango na kung saan ang malaking pakinabang nandun sila.
Diskarte mo yan, Raymond. Gawin mo ang inaakala mong tama. Ang gusto ko lang malaman ay kung bakit hanggang ngayon hindi pa nailalabas ang mga epektos natin. Natutulog ang puhunan natin.
Huwag kayo mag-alala, Mr. Gaviola. Lalabas yun sa makalawa. Pwede nang kontakin yung mga dealers natin.
Inumin mo na muna itong juice mo bago ka matulog. Ano ka ba naman, Carissa? Hanggang kailan mo parurusahan ang sarili mo? Patay na yan si Eddie. Wala na siya. Siguro naman, saan man siya naruroon ngayon, hindi rin niya gugustuhin makita ka nagkakaganyan. Mabuti pa siguro itago ko muna ito.
Huwag. Hayaan niyo siya riyan.
Pero paano ka makakalimot kung sa lahat ng oras nakikita mo ito?
Mahirap piliting limutin ang isang minamahal. Ayokong isiping wala na si Eddie. Wala na siya. Gusto kong manatiling buhay ang kanyang alaala.
Magandang umaga ho. Eh, nabasa ko ho ito sa labas. Mag-a-apply akong driver.
Anong pangalan mo?
Benji ho. Benjamin Cuenco.
Papasok ang driver. Kumpleto ba papeles mo?
Kailangan ho ba yon?
Police clearance. Importante sa akin yun dahil di kita kilala.
Meron ho, ma'am.
Mabuti. Ah, at saka gusto ko malaman mo mga regulasyon ko dito.
Nasabi ko na po sa kanya, ma'am. Alam niyo na po ang obligasyon niya.
Kung gano'n nagkakaintindihan na pala tayo.
Hindi pa ho.
Anong hindi?
Gusto ko lang malaman kung tatanggap din ako ng mga benepisyong tinatanggap ng mga ibang empleyado. Tulad halimbawa ng SSS, Medicare, sick leave, at vacation leave.
Alam mo ba kung anong trabaho pinapasukan mo?
Hindi nga ho ba driver?
Family driver, hindi company driver. O ano?
Payag ako.
Ma'am Paking, kayo na hong bahala sa kanya. Palinis niyong kotse.
Sandali lang ho, ma'am. Baka pwede muna ako magkape.
Hindi ako uminom ng kape kaya wala kaming kape rito.
Gatas ho, pwede na rin.
Hindi rin ako umiinom ng gatas. Ma'am Paking, pagsamahan niyo nga siya sa kusina at mukhang hindi pa kumakain ng almusal.
Halika na.
Sige ho, ma'am.
Yaya, wala ka bang kilalang gusto pumasok ng driver?
Wala. Pagtiyagaan mo na may tsura eh. Ano?
Anong may itsura? Presko, antipatiko, tsaka adelantado. Good morning.
Good morning, ma'am.
Morning.
Good morning, ma'am.
Morning.
Good morning, ma'am.
Ikaw, Carissa ka, masyado kang malihim. May tinatago ka pala eh.
Anong tinatago?
Mhm.
Ano nga tinatago?
Eh, ano pa di ang kasama mo?
Ay, naku, Kathy.
Ang gwapo.
Bagong driver ko yan.
Hindi naman siya mukhang driver, mukha siyang lover.
Pagsawaan mo ng tignan dahil balak ko nang tanggalin sa trabaho yan.
Bigay mo na lang sa akin.
Ma'am, saan ko ilalagay ito?
Baba mo na lang dito.